Magandang umaga po mga kabasag. Ngayon po ay nandito ako sa plaza kung saan nakalatag yung mga lambat. Ganito po ang ginagawa namin pagka wala kaming laot at kailangan i-repair ang lambat. Ganito po ang ginagawa. Ayan po sila. Oh. Naayos niya yung mga lambat nila kasi malapit na uli ang lautan. Ayan po. Ang tawag dito, naglalagay sila ng tali sa bato para makakabit yung ano, kakabit sa lambat yung bato. Yung iba naman nagsusukat. Ayan. Mahaba po ito. Ayan sila, oh, busy-busy sila sa pag ano ng ano, pag ano ng lambat. Ano po ang trabaho ng fisherman dito sa Taiwan? Oras ng repair, kailangan lahat nagtatrabaho. Walang nakatambay. Ayan, si Heroes, vlogger din yan. Ang iba, ito, ito kila Heroes tong lambat. Yan naman kabila, iba naman ang may-ari niyan. Ito yung lambat nila hanggang dito. Haba nito. Yan o. Oh. Nandun. Yan yung pinakasaybo dito, si Mama Sang. Yan, sinusukat na nila yung lambat na ano, para ay ano, haba nito. Nag-repair-repair na, malapit na ang lautan uli eh.
May nagasabi ajis pa daw. Tapos may nagasabi katapusan.
Kami pitsa uno daw eh. Sabi, pitsa uno, laot na daw kami. Eh.
Ewan, di ba malapit yung iba, ajis pa.
Kasi sabi nung iba, adjust, kasi adjust din tayo nagpahinga.
No.
O, para isang buwan, sakto, sabi nila. Eh, pero yung iba naman, sabi, lalaot na daw. Psycho ah.
Kok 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 lah, saya kuti dah.
<laughs> Psycho tiya. Ang mga Taiwanese, nakikipagbiruan sa mga Pilipino eh.
Sa yung barko namin na andyan. Tapos na yung lambat namin kaya wala na kami ngayong ginagawa na masyado. Patambay-tambay na lang ako pa ito, pagala-gala lang kung ano. Habang walang laot. Malapit na rin ang lautan. May nagsasabi petsa diyes, may nagsasabi petsa uno, kami petsa uno daw. Ayan o, hanggang doon yung lambat nila Heroes. Yan. Ito pong plaza na ito, parking lot talaga ito. Kung tutusin, parking lot to. Kaso pagka ganitong may mga lambat na kailangang i-repair, dito nila inilalatag para mabilis ang trabaho kasi nakalatag yung lambat eh. Mabilis ang galaw ng tao. Hindi, hindi siya patigil-tigil kasi patigil-tigil matagal ang trabaho. Ito, parking lot na lang. Oh, parking lot ito ng ano eh, ng mga nagtutourist dito. Pero ngayon kasi araw ng walang ano sila, wala silang gala. May trabaho na sila ngayon. Ito po yung paypayan, oh. Simbahan ng mga Taiwanese, paypayan na tawag nila dito. Ayan po. Halos lahat ng mga barko na andito pa, wala pang gumagalaw na aalis. Pero doon sa mga long line, yun ang nalaot na. Ayan. Ayan, nagkabit na sila ng tent nila kasi na, mainit na. Ayan, oh. Ito po mga kabasag, maraming salamat po. Salamat po doon sa mga nag-subscribe na sa akin. At saka salamat din po sa mga tumutulong, lalo na doon sa nag-L S. Aripin ah. <laughs> Aripin! Sige po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye mga kabasag. Salamat.